Mga buddy, so konti na lang to. Ano na lang, ito na lang ang ano. So naghihintay ako ng washer para dito. Kasi ang washer natin, makitid siya tapos alloy pa. Saka pag, kaya pag ito ikinilagay, nagkakaroon ng problema, nauubusan ng diesel. So ito ang, ang isang main na uh, problema niya. Pagka sa linya ng mga diesel, ang problema washer. So ito ang number one na pinaka problema sa ganitong mga makina. Kapag siya ay nawawala ng uh, power, hindi umaandar, tapos bobombahin mo dito sa washer na ito, dito nagkakatalo. Okay guys, ito yung technique talaga ng isang mekaniko, paano mo pagka tumitirik ang isang makina, itong washer number one. Yan ang pinaka number one kasi sumisingaw, manipis oh. Hindi po pwede sa akin to. Tapos alloy pa. So guys, kailangan pulido para at least hindi masayang yung biyahe ng truck. Okay guys.